Ang nadagdag po ay nasa 2.8 million halos na bagong botante.
Good morning po, Jade at Admar po ang inyong mga kasama. Maraming salamat po sa inyong oras.
Magandang umaga po, Sir Jade, Sir Admar, at sa lahat pong taga-subaybay ng Pulso ng Bayan. Good morning po.
Opo, Attorney, para lang po maintindihan ng ating mga kababayan, kaugnay nga po dito sa nilagdaan, no, ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na postponement para sa barangay at SK election na supposedly this coming December, pero iniurong po ito on November, nasa susunod po na taon. Ano pong pinakadahilan po, Attorney, ng desisyon na ito ng Pangulo?
O pag binasa po natin yung Republic Act 12232, lumalabas po ang dahilan ay yung pag-fix ng term o pagseset na ng term ng ating mga barangay at SK officials. Nandun po kasi sa batas na yung dating 3 years, tas alam naman natin na na-extend, eh ngayon po ay fix na sa 4 na taon ang kada termino ng barangay at SK officials. At para po sa barangay officials, may pagkakataon po silang ma-re-elect at ang hanggang 3 consecutive terms lamang po. Ngunit ang para sa SK po ay isang term na 4 years lamang po.
Opo. Sa mga nakaraan ho ba, meron ding ganitong scenario yun na nangyari, attorney, na pinospone muna natin yung eleksyon at iniurong po sa ibang mga araw?
Marami pong naging ganyan na mga batas patungkol sa barangay at SK elections. Yung pinakahuli nga po yung Republic Act 11935 na nadeklara po ng ating Supreme Court bilang unconstitutional. Kaya nga po nakaset sana ang ating barangay and SK election sa December 1, 2025. Ngunit dahil nga po dito sa bagong batas, nailipat na po tayo sa November 2, 2026.
Po, possible pa ba itong mabago, attorney, kung sakali man na may magpipetisyon dyan po sa Korte Suprema at kung sakali man ay magdidesisyon ng Supreme Court pabor doon sa nagpipetisyon?
Marami pa pong pwedeng mangyari. Alam naman po natin at hindi lingid sa atin na meron talaga po nagpapahayag na iaakyat nila pag naging batas na ito sa ating Supreme Court. So ang ating Supreme Court, kinikilala po natin ang lawak ng kanyang kapangyarihan. Pwedeng-pwede po makapag-issue ng isang temporary restraining order kung saan mapipigilan po ang pag-implement ng batas. Pero kami naman po sa COMELEC, bilang paglilinaw, kami po ay handa whether ito po ay ma-restrain, kami po hihinto. Kung sakali man po katulad ngayon na mayroong posibilidad, eh ready naman po kami mag-resume ng aming preparations. Kaya nga po kami talaga nakahanda ang COMELEC po.
Po, may malaking epekto ho ba o significant effect po yung naging postponement po ng barangay at SK elections sa COMELEC? Sa inyo po mga paghahanda po, attorney?
Sa paghahanda po, wala naman masyado po, ano? Pero ito po kasi naganap na bago nating registration na kung saan nakapagtala po tayo ng halos 2.8 million na bagong registrants, medyo malaki po ang impact nito sa atin. Ang mangyayari po niya, magdadagdag kami ng mga presinto, magdadagdag tayo ng mga guro. At kung sakaling talagang ito, naurong na po yung ating halalan, mauobliga po ang COMELEC na mag-resume ng voters registration siguro po mga huling linggo ng Oktubre at tatagal po ito hanggang June or July ng 2026. Inaasahan po natin na lalong dadami pa ang mga magpapatalang bagong botante at dahil dito, kinakailangan po talaga ng COMELEC ng karagdagang pondo at yan po hihingin namin sa Kongreso para po mapalawig natin yung bilang ng presinto. Tandaan po natin, manual elections po kasi kaya kailangan naming limitahan ang kada presinto mula sa mga hanggang 300 hanggang 400 lamang po. Bukod pa po doon, eh, sabay po yung barangay at SK. Eh. So yung po ating may boboto sa SK, bibilangin po yun, may boboto sa barangay, eh, masyado naman po mapapagod ang ating mga guro kung sakaling napakarami.
Opo. Attorney, bago ko lang ipasa kay partner Admar, so far sa ngayon po, ilan ho ba yung nakapagpa-register dito nga po sa ating barangay at SK election?
Opo, ang nadagdag po ay nasa 2.8 million halos na bagong botante na yan po ay isasalang natin una sa ating publication doon sa mga tanggapan ng COMELEC. Hihintayin natin kung meron mag-o-oppose at kung sakali man pong wala, eh, ang hearing po niya ay dire-diretso na po. 2.8 million po ang nakapagpatala.
Attorney, magandang umaga. Si Admar po ito. May obligasyon po ba yung COMELEC na ibangga itong panibagong batas na nilagdaan po ni Pangulong Bongbong Marcos doon po sa nabanggit nyo kanina na ruling ng Korte Suprema, parang Macalintal versus sa COMELEC ata yon regarding sa barangay elections po?
Tama po, yun po yung Macalintal versus COMELEC kung saan po yung na-declare na unconstitutional yung Republic Act 11935. Alam niyo po, ang COMELEC po kasi ay tagapagpatupad at tagapag-administer lamang po ng election laws. Hindi po kami kasama sa nagbabalangkas ng batas, nag-i-interpret. So kami po ay susunod lamang dahil nga po merong umiiral na batas, itong Republic Act 12232, susunod lamang po kami to until such time kung sakali man po merong restraining order ang ating Supreme Court.
Pero sa inyong part po, kumbaga parang hindi pa ba kayo sold dito sa panibagong batas na ito dahil maaring may mag-question pa sa Korte Suprema? Kumbaga yung finality po nito, attorney, mag-aantay pa ba kayo? Mag-a-adjust pa ba kayo bago fully na i-implement ito?
Ay hindi po, wala pong ganon. Ano? So ito po kasi magiging ganap na batas na talaga, yung pinakakompleto po niyan eh pagkatapos ng publication. Hindi po ginagawa ng COMELEC na maghihintay. Basta po kami, ang sinasabi lang po namin, eh, nandun lang posibilidad na meron talaga akyat. At hindi naman po talaga lihim sa atin yan dahil may nagsasabi po talaga. At hindi rin po unang pagkakataon na ginamit ng ating kataas-taasang hukuman ang kanyang kapangyarihan na mag-restrain. So kung sakali po, kami naman po ay ready naman po in any eventuality. Ang hiling lang po namin, Sana kung sakali man po yung meron talagang ganyan, umakyat na soonest, magkaroon ng kalinawan. Ito ba talaga ay i-restrain ng Supreme Court o hindi, kung may aakyat man, para nang sa gayon po ay mabigyan naman kami ng sapat na panahon kung sakali mang itutuloy o hindi itutuloy.